Mga idol at kabayan, Pilipinas, Australia, Japan, Amerika, magpapakita ng lakas sa karagatang sakop ng ating bansa. Ito na ba ang panibagong alyansang QUAD? Maglalayag ang hindi bababa sa anim na mga barkong pandigma ng magkaalyadong bansa hanggang sa dulo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas upang ipakita ang lakas nito sa mapang-api at mananakop na China. Sang-ayon ba kayo sa mga hakbang na ginagawa ng like-minded countries? Oo naman. Aba, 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 tuloy-tuloy naman ang pagdating ng mga kagamitang militar ng Amerika sa Subic. Ito ay gagamitin ng Estados Unidos sa paparating na pagsasanay militar kasama ang Armed Forces of the Philippines dito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ipinakita naman ng militar ng Pilipinas at Amerika ang gagawing pagdepensa sa Kalayaan Island, Palawan, Zambales hanggang sa Batanes. China, hinaras ang mga barkong pangingisda ng Pilipinas sa Rozul Reef malapit sa Recto Bank. Eroplano ng hukbong dagat ng Amerika lumipad sa itaas ng Chinese Coast Guard. Pilipinas, Australia, Japan, Amerika. Ito na ba ang panibagong alyansang QUAD ay magsasagawa ng military drill sa karagatan ng ating bansa ngayong ika-7 ng Abril taong kasalukuyan? Espesyal ang paglalayag ng mga magkaalyadong bansa lalo't ang kanilang gagawing show of force ay sa Exclusive Economic Zone mismo ng Pilipinas. Naririyan ang puwersa militar ng tatlong pang bansa upang dumepensa at lumaban alang-alang para sa mga Pilipino. Ito ang kauna-unahang multilateral maritime cooperative activity sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone upang protektahan ang batas international bilang pundasyon ng mapayapang Indo-Pacific region upang itaguyod ang malayang paglalayag at paglipad sa rehiyon. Bago pa man maglayag ang mga barkong pandigma ng apat na bansa, nagsagawa ng pre-sail briefing ang mga magkaalyado sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Makikita sa kanilang presentasyon na anim na mga barkong pandigma at dalawang helicopter ang gagamitin sa nasabing naval drill sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Inihayag din ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na maging Air Force ay kabahagi din sa Multilateral Maritime Cooperative Activity. Dito pinatunayan ng Amerika, Australia at ng bansang Japan na hindi lamang sa pang-ekonomiya natin sila maaasahan, maging sa depensa ay handa silang lumaban alang-alang sa mga karapatan at sa kaligtasan ng Pilipinas. Naglabas din ng pahayag ang mismong mga pinuno ng depensa ng Pilipinas, Australia, Japan, pati na Amerika. Isang pagpakita ng alyansang mas pinalawak, pinabuti at pinatibay pa. Tuloy-tuloy naman ang pagdagsa ng mga kagamitang pandigma ng Amerika sa Pilipinas. Kita sa video ang napakaraming military assets ng Amerika na dumating sa Subic, ang pagkarga nito upang dalhin sa iba't ibang lokasyon dito sa Pilipinas para sa Balikatan 2024.
Grabe oh. Ang ganda. Ang lupit.
Ipinakita naman ng militar ng Pilipinas at Amerika na gagawin nito ang lahat upang depensahan ang ating bansa mula sa Kalayaan Island, Palawan, Zambales, Ilocos Norte hanggang sa Mavulis Island sa Batanes ay kabilang sa ginawang kauna-unahang Information Warfighter Exercise. Ginawa ito ng Pilipinas kasama ang Amerika. Sa ibang balita naman, mga mangingisdang Pilipino dala ang kanilang 25 mga bangkang dimotor naglayag sa Recto Bank hanggang sa Rozul Reef kasama ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang maglagay ng mga payaw. Ang Recto Bank ay nasa 80 nautical miles ang layo nito sa mainland Palawan. Ibig sabihin nito, ito ay pasok sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang Recto Bank, mga kabayan, ay isa rin sa mga lokasyon kung saan ay naiulat na taglay nito ang malaking yaman ng oil at gas. Biglang nagpakita ang dalawa sa mga barko ng China Coast Guard at hinaras ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, maging ang walang kalaban-labang mga barkong dimotor ng mga kababayan nating mga Pilipino. Kita rin sa isang video ang presensya ng isang eroplano ng hukbong dagat ng Amerika na nagmamasid sa mga aktibidad na ginagawa ng China habang nakabuntot ang mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas. Nasa itaas din ang isang P-8A Poseidon ng Amerika. Sa pagkakataong ito, walang water cannon na inilunsad ang China sa mga barko ng Pilipinas, marahil dahil alam nito na nasa paligid lang ang puwersa ng Amerika.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ang 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,800 na bonus sa una niyong deposit gamit ang promo code na inyong nakikita sa screen. Inyo ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method. Ganon din sa pag-withdraw ng inyong pera. Laban Pinas.